Hello guys, dito tayo ngayon sa Tai O again. Tai O. Nakasakay kami ng boat ngayon. Papakita ang, ayan oh, stilt house. Oo, oo. Sila ang mga kasama ko. Hi. Hi ka. Oh. Sila mga kasama ko. <laughs> Ayan, stilt house, ipapakita ko sa inyo. Kaya lang maano siya. Ayan. Ayan siya, oh. Nasa ibabaw ng tubig ang mga bahay.
Akalain mo, ano, meron din pala ganyan dito.
Kaya nga. Oh. Di ba nasa ilalim ng, nasa ibabaw ng tubig? Oh. Pero bakit parang mga ano na, luma? Wala, parang empty ano, walang nakatira.
Mamaya, pupunta daw tayo doon sa may ano.
Dati magaganda pero ngayon hindi na. Makatayo nga. Ayan oh. Parang ano din. Oh, di ba? Hindi mo ma, kung hindi ka sumakay sa boat, hindi mo malalaman na may ganito. May ganito pala. Dito sa Tai O, Venice of the East na tinatawag. Pero bakit parang ang gulo niya ngayon? Ano? Hindi siya hmm. Foggy ngayon kaya hindi gaanong clear ang view.
Ay, na yung bundok eh, oh.
Oh.
Kompleto na ang ano niya. Kompleto na siya sa ano niya.
Oh. Ayan, oh. Ayan.
Ano yung hanggang dito lang tayo? Eh,
Hindi, iikot pa yan. Pupunta tayo sa may gilid ng bundok.
Meron pang dolphin.
Oh. Sana may makita tayong dolphin show. Dolphin. Punta tayo sa dolphin view. Sana may makita. Ayan, balik. Balik, balik. Ayan. Diyan kami galing. Babalik.
Di ba dito tayo galing kanina?
Oo. Babalik tayo, punta tayo doon sa ano. Oo, di- Oo, bahay.
Ano yung mga yan bahay talaga?
Mm. Pero kahit ganito ang bahay nila, naka-aircon. <laughs> Yayamanin pa rin. <laughs>
Parang ang sarap niya. Parang, parang ano, kasi lang nag-press.
Mm-mm.
Parang siguro sa Amerika, ito kung na Pilipinas.
Di, mainit din. O may party sa taas. O may party-party sila. Chinese New Year. Second day of Chinese New Year ngayon.
Mga restaurant, hindi siya.
Ah, okay. Second day ng Chinese New Year dito sa Hong Kong. Kaya
Hi, Liz.
marami kaming mga Pinay dito sa boat.
Kamusta ka na?
Ayan. Ayan, andito na kami sa kabilang side. Ano, foggy. Mabilis na siya. Kasi hindi pa ano. Oh my God, ang bilis. Ang lamig. Nagliliparan ng mga ano. Ayan, oh. Maingay ang barko. Malamig. Malamig pero ang ganda. Diyan oh, sa malapitan. Ayan. Ayan, bilis na naman. Naririnig ang tunog ng barko. Naririnig ang tunog ng barko na ano ang ano.
Ang bilis nga. Hotel yan, oh. Masarap din magtambay dyan. Seaside din. Iyan ang tinatawag na dating police station. Ayan, ginawang hotel. Parang heritage na yan eh. Oh my God. Lord bless us. Ang lamig. Mahangin. Ako hindi naman. Okay lang ako. Andito na sa dagat. Hindi kita pati ang ano. Naka-t-shirt lang pero malamig. Dito kami sa dagat.
Oo, mahina ang ano, mahina, mahina yung signal.
Hindi makita.
Adi na di bridge mo naman nakaw,
Natakpan. Pagi. Pagi masyado. Punta tayo mamaya doon. Apantayan to, di ko madamdama. Nagtago kasi <laughs> pagi.
Nandito na tayo sa gitna ng talaga.
Kaya nga.
Oy, okay tayo mami. Malas tayo dito na sa datay dito ng tingala.
Meron kang nakikita ang ano, pero tubig na lang.
Kaya, wala nga. Wala nga tumatalo na isda. Lumabas yung pink.
Wala eh.
Dito kami sa gitna ng dagat.
Ayan na ang ano.
Naghahanap
Talk like
<laughs> Nagkataon pa na foggy kaya ano,
Joker.
Oo, sayang no.
hindi makita ang view.
Hindi diving yung makita natin.
I said joker na pero my life na ganun.
Maganda siguro, mayat siguro ito yung summer.
Mm, maliwanag.
Oh, pag summer, sobrang init.
Yun lang.
Ma, maano ka.
Kasi okay lang naman siguro. Ito yung binayaran namin ng forty dollars.
Makikita ang view sa
Wala naman nang lumalabas.
<laughs> pambayad sa ano, sa gasolina.
Pagbayad sa gasoline.
Palabas talaga yung braso mo, girl. Ano ka?
Wala eh.
Ah, no, lagi nga dolphin na mo makan.
Dapat pinahagis silang food para lumabas.
Kaya nga.
Ay, ganon. So, yun pa lang hinihintay natin dito?
Yes!
Yes.
Ah, okay. I'm ready.
Pag wala, hindi tayo uuwi.
Sige, ready ko na yung ano, yung...
Kung hindi ka makakita ng isang dolphin, hindi ka makakabalik.
Dapat may food sila.
Okay, asan ka na doon?
Matinag. Matinag na sila ito.
Manong driver eh, doon.
<laughs> Ay na, laki niya.
Wala.
Ay, nako, dolphin.
O, pa, ano
Nasan ka?
Hindi nagpakita kasi ano, ma, oo.
My God, natutulog sila.
Siguro ano, pagod kaya hindi sila gaanong.
Oh my God. Oh my God.
Sige kita.
Babalik na kami, wala kaming nakitang dolphin.
Babalik na?
Oo. Babalik na.